Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Ang buong akala ni Aera hindi na mabubuking ang panunuhol niya kay Tatang Isko dahil binayaran ni Aera si Tatang Isko para habang buhay na ito manahimik tungkol sa kaso. Palaisipan pa rin hanggang ngayon kay Lilet kung bakit biglang binago ni Tatang Isko ang statement niya na lalaki daw ang bumangga sa kanya at hindi babae na si Aera. Ang ipinagtataka lang ni Lilet, biglang nagkaroon ng negosyo si Tatang Isko at hindi nito masagot kung saan siya kumuha ng malaking kapital para sa kanyang bagong negosyo. Ang pagkakaalam kasi ni Lilet, si Tatang Isko lang ang bumubuhay sa kanyang anak at kanyang mga apo at ngayong naaksidente siya, wala na silang pera na pagkukunan sa pang-araw-araw. Malakas ang kutob ni Lilet na sinuhulan ni Aera si Tatang Isko para iatras nito ang kaso dahil kailangan-kailangan ni Tatang Isko ang pera para mabuhay ang pamilya niya. Kaya lang walang hawak na ebidensya si Lilet para mapatunayan na sinuhulan ni Aera si Tatang Isko para malinis niya ang pangalan niya na totoo ang mga paratang niya kay Aera. Galit na galit ang lahat kay Lilet, lalo na si Meredith at Bonnie dahil sa paratang niya kay Aera. At hindi mapapatawad ni Meredith si Lilet dahil muntik nang masira ang buhay ng anak niya. Hanggang sa muling nagkrus ang landas ni Lilet at ng anak ni Tatang Isko dahil pumunta ito sa lab para manghingi ng allowance nila kay Aera at nakita rin siya ni Bonnie. Nakipaghiwalay kaagad si Bonnie kay Aera dahil napagtanto niya na tama pala si Lilet na si Aera ang bumangga kay Tatang Isko at sinuhulan niya ito para manahimik. Kaya magsusumbong si Bonnie kay Lilet at hihingi siya ng tawad na hindi kaagad siya naniwala sa kaibigan niya kaya kakausapin nila ng personal si Tatang Isko sa bahay nito. Dahil hindi na kayang magbigay ng pera ni Aera sa pamilya ni Tatang Isko, hindi na siya nagdalawang isip pa na sabihin kay Lilet ang totoo na sinuhulan siya ni Aera para iatras ang kaso. Hihingi kaya ng tawad si Meredith kay Lilet dahil tama ang paratang nito kay Aera? Mabubunyag na kaya ang sikreto ni Meredith na magkapatid si Lilet at Aera? Abangan.